Naalala ng kasaysayan ang mga bayani na may hawak na tabak at baril, ngunit may mga himagsikan na pinaglaban sa katahimikan, sa pluma, sa kaisipan, at sa matatag na paninindigan. Sa likod ng isang paralisadong katawan, nakatago ang isang lihim na buhay na humubog sa kapalaran ng isang bansa. Ito ang hindi gaanong nalalaman na kwento ni Apolinario Mabini, ang utak ng himagsikan. Si Apolinario Mabini ay isinilang noong Hulyo 23, 1864 sa Tanauan, Batangas. Isang anak ng magsasaka at tindera. Wala silang yaman, ngunit ang kayamanan ni Mabini ay ang kanyang talino at walang sawang pagkahilig sa pag-aaral. Habang naglalaro ang iba, si Mabini ay nakalubog sa mga aklat, batas, pilosopiya at katarungan ang kanyang mundo. Sa tulong ng mga scholarship, nakapasok siya sa Colegio de San Juan de Letran at University of Santo Tomas para mag-aral ng abogasiya. Ngunit dumating ang mabigat na pagsubok. Tinamaan siya ng polio noong 1896. Paralisado mula baywang pababa. Marami ang naniwala na katapusan na iyon ng kanyang pangarap. Ngunit doon pala magsisimula ang kanyang lihim na buhay. Habang ang Katipunan ay lumalaban sa bundok, si Mabini ay lumalaban sa kanyang mesa. Sa bawat liham at dokumento, siya ang naging tagapayo at utak sa pamahalaang pinamunuan ni Emilio Aguinaldo. Mula sa kanyang silid, isinulat ni Mabini ang mga kautusan at batas na naging batayan ng unang republika ng Pilipinas. Sa likod ng mga desisyon ni Aguinaldo, sa likod ng mga patakaran ng bagong republika, naroon ang boses ni Mabini. Ang kanyang lihim, siya ang hindi nakikitang kamay na gumagabay sa rebolusyon. Nang sakupin ng mga Amerikano ang Pilipinas, dinakip si Mabini. Inalok siya ng kalayaan kapalit ng panunumpa ng katapatan sa Amerika, ngunit tumanggi siya. Bilang parusa, ipinatapon siya sa Guam noong 1901. Ngunit kahit malayo, nagpatuloy ang kanyang lihim na laban. Isinulat niya ang La Revolucion Filipina, isang akdang naglalantad ng katotohanan, ng mga pagkukulang, ng mga aral na dapat tandaan ng sambayanan. Kahit nakatanikala ng karamdaman at pagkakatapon, hindi nawala ang kanyang tinig. Bumalik si Mabini sa Pilipinas noong 1903. Mahina at sakitin, ngunit buo ang diwa.
Ngunit makalipas lamang ang ilang buwan, tinamaan siya ng kolera at pumanaw sa edad na 38. Maiksi ang kanyang buhay, ngunit ang kanyang lihim na buhay ay naiwan bilang pamana. Ang kanyang mga isinulat at iniwang aral ay patuloy na nagbibigay ng lakas at inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Pinatunayan ni Mabini na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa katawan, kundi sa isip at kaluluwa. Hindi siya nakalakad, ngunit siya ang nagpatuloy sa paglakad ng bayan. Hindi siya nakipaglaban gamit ang armas, ngunit siya ang humubog ng rebolusyon. At kahit hindi siya makatindig, siya ang nagtindig ng isang pangarap na bansa. Ang lihim na buhay ni Apolinario Mabini ay hindi kailanman ang kanyang kapansanan. Ang kanyang lihim ay ang kapangyarihan ng kaisipan, ang tapang na manindigan, at ang kakayahang gumising ng isang bayan. Siya ang utak ng himagsikan, ang dakilang lumpo, ang taong hindi nakalakad, ngunit itinulak ang bansa tungo sa kalayaan.